Misteryo sa Wilderness Farm, Day twenty-six of Fall, Year three. Ang current funds ay eight hundred forty-five thousand three hundred nineteen gold at ang total earnings ay thirteen million eight hundred ninety-six thousand eight hundred twenty-eight gold. Ngayon, gumising tayo, uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Okay, wala naman ano ngayong araw na to. At ngayong araw, gagawa tayo nung sinasabi kong ano, ah, pupunta muna tayo dun sa kabila, sa tatay dito. Kailangan kasi meron tayong maraming, ah, fiber para magawa natin yung gagawin natin. Saan na to mga fiber? Ito. Dali na rin natin to. Ano pa ba? Teka, tingnan natin. Ano ba yung mga kailangan para gawin yung ano? Yun eh. Kailangan ng moss. Kailangan natin ng moss. Oh, meron tayong sulat. Okay, balik tayo. Let's get back to our house. So, ngayon, gagawa tayo ng sinasabi kong ito. So, ito yung Statue of Blessing. Yan yung estatwa ng Diwata. Tapos, sa katabi naman niya, yan naman yung Statue of the Dwarf King. Statue ng Dwende. Makakagawa tayo ng isang Statue of Blessing at dalawang Statue of the Dwarf King. So, ito, gawin na natin to. At dalawa nito. Dapat yan dalawa-dalawa. Bakit dalawa-dalawa? Kasi yung isa, lalagay natin sa bahay natin dito at yung isa naman dun sa kabilang bahay. So, ilalagay na natin dito ang ating estatwa ng Diwata at ang estatwa ng Dwende. So, ayan ang ating mga estatwa. So, pag hinawakan natin ang estatwa ng Diwata, ayan. So, magkakaroon daw tayo ng blessing for the day na plus zero point five na speed. Ngayon, pag ito namang estatwa ng Dwende ang hinawakan ko, mag, we can choose one kung greater chance to find Judes or the bombs cannot damage you. Siyempre, the bombs cannot damage you. So, lalabas din yan dito. So, nandiyan dyan yan sa buff natin. All throughout the day, meron tayong blessings of speed at saka meron tayong the bombs cannot damage you. Okay. So, ngayon, uh, punta tayo dun sa kabilang bahay, sa kabilang farm.
Ito, punta tayo dito. At ilagay natin tong statue of the Dwarf King dito sa bahay natin. Diyan. Para pag nandito tayo, pwede nating hawakan yan. Eh, maski hawakan natin yan, hindi na yan gagana kasi nahawakan na natin siya kanina. So, ipasok natin dito tong mga hawak natin na kape. Tapos, anihin na natin tong mga ano natin, tanim natin. Pasok naman natin dito itong mga artichoke. Dito naman yung mga uh, pineapple. So, ngayon, pwede na tayo ngayon umani. Anihin na natin lahat yung pwedeng anihin dito. Ayan. So, inaani na natin lahat ng hinog na mga pineapple, tsaka yung blueberry, pati rin yung mga fruit na anong pangalan tong fruit na to. Yan. So, naka, nakaani tayo ng seventy-six na key fruit. Pero, syempre kulang yan. Hindi yan aabot doon sa five hundred na hinihingi sa atin. Ang napadala pa lang natin ay, ilan pa lang yung napadala natin? one four eight. Tapos ilan to? seven six. one four eight. So, kung magiging two hundred yun, kulang pa tayo ng three hundred, no? So, to parang one, two, three, isang daan pa lang. Ah, twenty-five, o ta, isang daan. Tapos to, one, two, three, four, two hundred. Tapos to, three hundred. Kulang, kulang. Kulang sa three hundred yung ano natin, an, ano natin. So, ang gawin natin, gumawa ulit tayo ng mga seeds. So, gagawa ulit tayo ng seeds para makaani tayo ng three hundred. Yan. Para malaman natin kung three hundred yan, punuan natin to. So, yan, one fifty. Tapos to, plus fifty plus fifty, parang ano na yon, uh, one hundred. Tapos ito pa. Kulang, kulang talaga. Hindi, hindi aabot. So, gagawa pa ulit tayo.
Anihin natin yung mga nandito. Sana uma-, sana umabot to. Parang alam pagkakaintindi ko eh, two, two nights lang to eh. Kasi meron siyang speed grow na fertilizer. Sana. Pag mali yung tansya ko, hindi, hindi aabot yung ano natin. Okay. Magkano yun napadala natin? one forty-eight. So, ang lalagyan natin yung merong speed grow. Meron pa tayong seventeen. Ayan, may speed, may speed grow tayo na sampu. So, yung sampu, pwede natin i-ano. Ay, meron na. May speed grow ba to? Speed, this spot is already fertilized. Fertilized na daw yun eh. Sana nga. Pag hindi, pag hindi yun fertilized, eh, hindi. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry. Hindi siya fertilized. Hintayin natin. Tapos, isis pagka, ayan, naging ano na siya. Isend ko na to. Meron pa dito, oh. Ito ba fertilized na? Hindi pa. Ayun pa, oh. Tingnan natin. Isa pa. Hintayin natin na maging key bean kasi baka mamaya mix seed, mix seed siya or kung ano pa man. Ayan. Yan. So, ngayon, papadala na natin itong thirty-eight. Tapos, padala natin itong mga, ano. So, meron pa pala tayong thirty dito na ano. Ano pa ang pwede natin gawin? Pwede pa yata tayong gumawa ng bee house. Ayan. Iba natin dito tong, yan. Dali natin to. Ah, ito pa, ano natin. Tunawin natin to.
Tapos, lagyan natin ng, iwan natin dito tong fertilizer. Iuwi natin to. So, kunin natin tong mga ano rito. Ah, pangalan nito. Mga honey. Pero hindi natin papadala. Kailangan matapos natin yung, yung mission. Palagi ko bukas, sana bukas matapos na yung mission. Aha, asa na yung ito? Inom tayo ng green tea. Ito pa oh, two. Saan kaya natin ilalagay? Dito na lang. One, two. Two. Yan. Oh, meron pa rito. Nakakuha pa tayo ng kibin. Ngayon, kunin pa natin itong mga ano. Ayun, meron pa dun oh. Anong nangyari? Hala, nakuha natin yung ano. Nakuha natin. Nakakainis naman. So, kailangan tayo magtanim ngayon dito ng ano. Taniman natin to. Bakit natin nakuha yun? Nakakainis. Kuha tayo dito ng Fairy Rose. Nandito, Fairy Rose na seed. Kaya dapat talaga maingat eh. Maingat sa pagkukuha. May Fairy Rose dito. Ayan o. Tapos nag-iisa lang siya, di ba?
Kailangan lagyan natin to ng ano, ng uh, sprinkler. Tingnan natin kung makakagawa tayo. Kainis naman. Sprinkler. Malaking sprinkler naman yung magagawa. Mm-hmm. Alam ko doon sa bahay may sprinkler ata doon eh. Kunin natin. And then, ano pa? Makakagawa pa ba tayo ng isang diwata? Hindi, kulang na eh. Kulang na yung fiber natin. Tsaka ano, kulang na. Ano nga yun? Yung sprinkler. May sprinkler tayo doon sa ano, sa dulo. Dito, ayun o, may sprinkler doon eh. Kunin natin to. Balik tayo. So, itong sprinkler na to, lagay natin dito. Yan. Meron pa pala dito ng mga hindi pa natin nakukuha. Tsaka ito. Dahil wala siyang bulaklak dyan, dapat ilipat natin to. Ay, lipat natin sa may mga bulaklak. Sayang kasi. Hintayin muna natin tumubo yung bulaklak dyan.
So, yung tatlo dito pwede. one, two, three. At dito rin. one, two, three. Kabila rin. one, two, three. Dito rin. one, two, three, four, four, five. Yan. So, ito, anong lagay natin dyan? Pwede na tayo umuwi. Uwi na tayo. And then, pasok natin dito yung ano, at ano pa ba? Dito naman yung iba. Hindi pa natin nakuha yata yung ibang ano. Kaso kailangan na tayo matulog. Hindi na ako pupunta sa kung saan man yung pupuntahan na yun. one, two, three, four, five, six. Ayan. So, gawa tayo ng sashimi send natin. Para meron naman siyang kitain. Yan. Okay, let's sleep, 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 sleep. Go to sleep for the night, yes. So, for day twenty-six of fall year three, kumita tayo ng twelve thousand seven hundred sixty-six gold.